Magandang araw mga kamama. Andito na naman tayo sa Rona. Ah, bibili na tayo ngayon ng vanity. At saka yung panglagay natin sa floor. Yung para siyang tile. Pero ano siya, vinyl. Papalitan ni kapapa natin. Andito na naman tayo sa Rona. Last time wala tayong nabili dito na mga malalaking gamit, kundi dalawang perasong ano yung pang-remove ng silicone. Pero ngayon, balik tayo para bumili ng vanity para sa renovation ni Kapapa. So yan, nandito na naman tayo.
Kailangan ng cart?
Baka ng cart? Okay. Cart. Ano na naman kaya mag-ubos na naman ng pera ang ating Kapapa. So yan, ang mga pang Halloween. Oh, ang ganda nito. Kaso malapad. Maliit lang yung ating washroom mga kamama. Pero ang ganda sana niya. Oh. Itong gusto ko yung may drawer na ganito.
Kaya, presyo.
Itong, ah, aba pwede. Ay, oo nga no. six nine nine. Lahat na kaya to? Buo na no?
Oo, ano nakalagay?
Itong gusto ko papa yung may drawer. Kaya lang, masyado namang malapad yan.
Layo yan.
Pakasikip doon sa ating bahay. Oh, pero ito yung maganda oh. Kaso six nine nine siya.
Ano masikip? Sakto lang yan.
So, may lagayan ng mga sabon.
Inodoro dyan, ha?
Oo. Kaya, wag na yun, medyo single na lang pa.
Ano tigil?
Yan, bibili tayo niyan sa summer. Lalagay natin sa deck natin sa likod. Para hindi mainit yung payong na yan. Sarap mamili, lalo na't maraming pera. Kaya lang, siyempre kailangan budget. Yun yung mga paborito ko. Nakita ko na naman yung mga pang-shovel natin. Pangtanggal ng snow. Ang ganda rin ito, oh. Gustong gusto ko yung kulay niya, yung combination. Tapos may drawer. Yun nga lang, medyo malaki, eh, maliit lang yung washroom namin. So yan mga kamama, bale meron na po tayong ganyan. Nag-sell po dati yan kaya nakabili tayo. So ito mga kamama, ito po yung iba't ibang klase ng vanity. Bale pag binili po yan, eh, nakaseparate po yung faucet na price. Ang kukunin po lang natin ay yung simple lang po, yung mura-mura para makatipid. Kasi sa baba lang naman po namin ilalagay, eh, bihira lang naman po kami gumagamit doon.
Hanapin natin yung faucet na Moen ang pangalan. Kasi bukod yung price noon sa vanity. Ayan, nagtanong tayo.
This one?
Yeah.
So it will be set.
Yeah.
So this one, how much for this one?
That's that's my display box.
Yeah, this flavor. I just wanna know. I'll be I'm trying to find that.
Yeah. So it's Adler right here.
Yun. So, yun yung natripan ko, mura-mura. Ito lang daw yung price niya. Pero walang faucet. Hanap tayo ng faucet kung magkano. Ha? I like the color.
Which one? This one?
Yeah, this one, this one.
Yeah, there's a black one and a white one. They're right here. These two here.
Oh, may ano, different color. Black and white.
So this is the white one?
Yep.
This one? Oh. This one box is good enough.
How many pieces inside?
twenty.
twenty.
twenty-four.
It's just under forty, thirty-nine, and then twenty pieces.
twenty pieces.
So, doon na tayo, pinalitan natin yung ating binili.
Ako nga. Ate ko, so ito ba yun? Kabilang tindahan din siya.
Ang dami nating nabili. Oh. Ah, ano yan? Dalawang pintura. Vanity. At saka yung pang masilya natin. So, ayan. Natapos na yan. So, yun mga kamama, marami po tayong nabili. Vanity, faucet, pangkulay.
C R muna ako. Iihi na ako.
Sige, hahanapin ko yung sasakyan natin.
Tulak mo lang doon yan.
At ang kapapa natin ay napapaihi. Akin ang susi.
Tulak mo na lang dito sa po.
Yep. Okay. Nasaan kaya yung ating nakapark yung ating sasakyan? Hanapin muna natin. Marami tayong nabili mga kamama. Ayan, namili tayo dyan sa Rona. Nasaan ba yung ating truck?
Nawawala. Si Kapapa eh umihi. Naku, nandun pa pala sa dulo. Kabila pala kami. Ala, hindi kami dito. Wala kaming dadaanan dito. Nakaangat. Doon pala sa kabila. Kailangan natin bumalik kasi yung sasakyan nandun sa kabila. So may humps. Hindi tayo makaka... Hindi natin maipupush yung cart. So dito tayo dadaan sa kabila. Hindi natin mapupush kasi ang laki ng ano. Yan, dito tayo. Yan. Kasi pag doon tayo dadaan, ay malaki, hindi natin maiaangat yung ating push cart. So, arap, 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 mali, mali, mali. Bakit kaya itong push cart na to ay ganito? Hindi naman maitulak ng maayos. So, dito tayo sa kabila. Kasi hindi tayo makakadaan doon. May pinaka-hump siya. Mataas. Hindi natin maisusulong yung ating cart. So, ayan. Marami na naman po tayo na gastos ngayon para sa pagre-renovate po ng ating washroom sa baba. So, ayan. Nandito po. Ito ang truck natin. Okay. So, ikarga natin kasi si Kapapa ay nasa washroom. Karga tayo ngayon. At ang ating Kapapa ay nagwa-washroom. Tayo lang ngayon ang magkakarga. Ito yung tile natin, yung ano siya, panglagay sa floor. Washroom floor. Mga pintura. Isang primer at saka isa yung pangpintura. Ito naman yung pang dito na sa likod, Papa, yan. Malaki-laki yan eh. Sa kabila. Okay.
Hindi, yan sa loob.
Dito sa ibabaw. So at ito naman yung ating ano faucet. Yan. Kompleto na yung vanity natin. Yung vanity. Very simple. Kasi baba lang naman siya. Bale itong vanity natin ay one hundred nineteen lang. Mura lang. Pero nakabukod yung faucet pag binili mo. Yung faucet around sixty plus. Mahal. Kinuha lang po natin maliit kasi sa baba lang naman po.
Eh, hindi, eh, sarado na pala natin to. Kasi okay na to. So, yun. So, yan. Balik na natin yung cart, empty na. Mamaya tingnan natin kung magkano na ibayad natin. Mura dito, maraming sale. Kasi yung, yung isa kanina, original price niya is, uh, ano siya, seventy-one. Pero sale nga siya. Marami, marami silang sale. So, nung inano nung lalaki, nasa fifty-one lang. Ang laki nang na-save natin. Doon sa floor tile yon, ang na-save natin ay almost twenty. Kaya yon, maganda. Marami tayong sale. Meron din tayo nakuha ng sale na, ano ba yung nakuha nating may sale pa, Papa?
Ano? Floor.
Yun nga, ano pa?
Pintura.
Ah, yung pintura. Nakamura din pala tayo. So mga kamama, ang nabili natin ngayon ay nasa worth of three hundred fifty-seven po lahat-lahat. Meron po tayong vanity, meron na din po tayong faucet, may pintura na tayo, may primer na din. Meron na din tayong pang masilya kasi kinulang si Kapapa ng masi-, pang masilya. Bumili na rin tayo. At meron na din po tayong pang floor, ano po, ah, ano yung floor, floor tile po. Kompleto na. So, ang binili po natin ay yung dinidikit na lang para easy to, ano po. So, yun lang po, three hundred fifty-seven po ang nabili natin ngayon. Bili muna daw kami sa McDo kasi nagutom ang kapapa natin. Bumili tayo sa McDo ng mga ng pagkain kasi nagutom kami. Kaya lang nakita natin yung mga <laughs> service crew, dinadakot lahat ang mga gulay, walang gloves. Dinadakot yung shredded cabbage, yung mga patty, at saka yung mga, yung cucumber, dinadakot, nilalagay niya doon sa hamburger. Wala silang gloves. Talagang dinadakot yung mga gulay. Maraming customer. Ewan ko bakit ganun. <laughs> Sa iba namang McDo, hindi naman ganun. Dumaan lang tayo dito sa No Frills. Yan. Bumili tayo ng kaunting grocery at sabon. Nakagastos naman na tayo ng apat na daan ngayon. Ngayong linggo na to. Sobra na itets. Ang daming gastos talaga. Daan lang sa bulsa yung sweldo. Well, ganun talaga ang buhay. Ang mahalaga may dumadating na sweldo. Ay.
Ah, pa- aray ko, Papa. Kabigat pala nito. Ah, baka mapisa yung ano, yung ano ni Kabebe. Mapisa yung avocado niya, hinog. So, yun. Tapos na mamalengke. Dito sa No Frills. Tapos na rin bumili ng mga kagamitan. Pang renovation. Kunti, kunti na lang yung bibili namin sa ano. Halos kumpleto na yung gamit namin pang renovate ng aming washroom. Eto, nandito na tayo sa bahay. Itong ating mga pinagbibili. Ayan. Ang daming pintura. Ayan. Ito yung talagang binili namin. Cute siya. Yan yung vanity na yan. Bali yung vanity, yung ano natin. Ano to yung yung tile vinyl. Yan ang kulay ng tile ng floor natin. Tile vinyl. Ha? Bali yung tile vinyl natin na yan ay fifty-three dollars. Pero ang original price niya is seventy-one. Nakasave tayo ng ano, yan. Magkano na save natin? Malaki-laki din. fifty-three to seventy-one. So, ang laki na na-save natin dito sa vinyl. Ito naman yung vanity natin. Yung vanity, yung ano natin, nasan yung vanity natin? Ito muna, dito muna tayo sa, yan yung ating vinyl. Yung vanity natin is ninety-one point nine nine. Yan, ninety-one point nine nine lang. Pero ang original price niya is one fourteen point nine nine. May discount din po tayo dito. Nak, malaki din. Ito ang walang discount, yung faucet na yan. sixty-eight dollars yan. Ito namang seal natin na yan. Yung ating, anong tawag dyan? Yung J T Compound Dust Away na pang ano natin, pang seal sa mga butas-butas, eh, thirty-four dollars. Ito naman pintura na primer natin ay, yung primer natin ay forty-two dollars. At yung ano naman natin pintura ay forty-six dollars. So, yan yung binili natin for today sa ating renovation. So, bumayad tayo ng three hundred fifty-seven dollars for today. Dito lang sa mga nito. Iba pa yung grocery, mga kamama. So, yun lang po ang vlog natin for today. Nakapamili na naman po tayo ng mga kagamitan para sa renovation ng ating kapapa. At yun lang po. Thank you for watching kay Kamama Pau Vlogs. Basta always lagi lang natin tandaan ang sinasabi ni Kamama, smile, happy, and healthy. Bye-bye!